Aries, ngayong araw, ay mainam na maglaan ka ng oras upang bigyan ng kasiguraduhan ang mga plano o adhikain na nais mong maisakatuparan. Mahalaga ang maayos na pagpaplano upang matiyak ang tagumpay sa iyong mga layunin. Ngunit kasabay nito, mag-ingat sa mga salitang iyong bibitawan, lalo na kung may kausap kang maaaring masaktan o hindi maintindihan ang iyong layunin. Ang pagiging maingat sa pakikipag-usap ay makatutulong upang mapanatili ang maayos na relasyon sa iba. Huwag mo rin kalimutan ang iyong kalusugan. Maglaan ng oras para sa pahinga at tiyakin na sapat ang iyong nutrisyon. Ang stress na dulot ng sobrang abala ay maaaring makaapekto sa iyong pisikal at emosyonal na kalagayan. Magandang pagkakataon ito upang pagtuunan ng pansin ang iyong wellness, tulad ng regular na ehersisyo o simpleng mindfulness practice upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Ang araw na ito ay nagpapahiwatig din na ang pagiging mahinahon at mapagpasensya ay magiging susi sa pagtupad ng iyong mga plano. Taurus, ang pahiwatig ng pag-ibig. Ngayong araw, ang mga bituin ay nagdadala ng malinaw na paalala sa iyo, Taurus, tungkol sa kahalagahan ng pagiging maunawain sa iyong relasyon. Sa gitna ng mga pagsubok na maaaring dumaan, tandaan na ang pagmamahalan ay hindi laging perpekto, ito'y isang proseso ng pagkatuto sa isa't isa. Kung may mga bagay na hindi ninyo napagkakaunawaan ng iyong minamahal, huwag hayaan na ang bugso ng damdamin ay mangibabaw. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang malalim na pakikinig at pag-unawa sa damdamin ng iyong kapareha. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, mahalaga na bigyang pansin ang mga maliliit na bagay na maaaring ikinadaramdam ng iyong kapareha. Hindi kailangang maging engrande ang iyong mga paraan upang ipakita ang pagmamahal. Minsan, ang simpleng, "Kumusta ka?" o paglalaan ng oras upang makinig ay higit na mahalaga. Ang pagiging maunawain ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng pagkukulang ng isa't isa, kundi pati na rin sa pagpapakita ng malasakit na magpatuloy sa pagbibigay ng pagmamahal sa kabila ng lahat. Gemini, mga gabay kapalaran sa trabaho. Gemini, ngayong panahon na ito ay hinihimok ka ng mga bituin na maging masusing mapagsuri sa lahat ng aspeto ng iyong trabaho.
Ang pagiging maingat sa mga detalye ay mahalaga upang maiwasan ang mga pagkakamali at hindi inaasahang problema. Kung may mga proyekto o desisyong kailangang gawin, huwag agad magmadali. Siguruhing naiintindihan mo ang kabuuan ng sitwasyon bago ka magbigay ng tugon o magpatupad ng mga pagbabago. Ang pagiging mapagsuri ay hindi lamang limitado sa mga dokumento o datos. Maging mapanuri rin sa mga tao sa paligid mo, maaring may ilang kasamahan na may layuning hindi naaayon sa iyong kapakanan. Habang importante ang pagtitiwala, kailangan ding siguraduhin ang iyong mga aksyon ay nakabase sa malinaw na ebidensya at hindi lamang sa sabi-sabi. Ang mga ideya mo ay may potensyal na maging mahalaga sa tagumpay ng inyong organisasyon, ngunit ang susi sa tagumpay ay ang maingat na pagpaplano. Kung may mga bagong oportunidad, suriing mabuti kung ito ba ay naaayon sa iyong mga layunin o kung may posibleng negatibong epekto sa iyong kasalukuyang posisyon. Payo ng mga bituin, maglaan ng oras upang mag-reflect at magplano. Huwag matakot humingi ng opinyon mula sa mga pinagkakatiwalaang tao kung hindi ka sigurado sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang susi sa tagumpay ay ang tamang balanse ng kumpiyansa at pag-iingat. Cancer. Maging masinop at maingat sa trabaho sapagkat dito nakasalalay ang iyong pag-angat at tagumpay. Bigyang pansin ang iyong mga gawain at ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon, dahil ito ang magdadala sa iyo ng mga oportunidad na magpapabuti sa iyong buhay. Tandaan, ang bawat hakbang na masipag at maingat ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa iyong kinabukasan. Umiwas sa mga tukso, lalo na sa mga maling anyo ng pag-ibig na maaaring makagulo sa iyong emosyon at kaisipan. Maging mapanuri sa mga desisyon sa puso, dahil ang maling hakbang ay maaaring magdulot ng alitan hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa iyong pamilya. Ganon din, kontrolin ang paggastos kahit pa masarap at masaya ang pakiramdam ng luho. Ang hindi napapanahong paggastos ay maaaring makaapekto sa pangmatagalang kalagayan ng pamilya at kabuhayan. Isaisip ang balanse, ang disiplina sa trabaho, emosyon, at pananalapi ay susi sa pagkamit ng maayos at maunlad na pamumuhay. Ang gabay ng kalikasan ay narito upang ipaalala sa iyo ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa tamang landas. Leo, ngayong panahon, mahalagang unahin mo ang pagtulong sa iyong mga magulang, lalo na kung sila'y lumapit sa iyo para sa suporta. Sa mga oras na kailangan ng pamilya mo ang iyong alalay, gawin mo ito ng bukal sa loob.
Ang mga plano o kagustuhan nilang muling mag-aral o pagbutihin ang kanilang kaalaman ay isang oportunidad para sa iyo na ipakita ang iyong malasakit. Iparamdam mo sa kanila na sila'y hindi nag-iisa sa kanilang mga pangarap. Sa larangan ng pag-ibig, ang iyong minamahal ay nangangailangan ng mas mahinahon at mas maunawang kausap. Sikapin mong iwasan ang tono ng boses na maaaring makasakit o magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Ang simpleng maingat na pagsasalita ay makapagpapatibay ng inyong relasyon. Tandaan, ang pagtitimpi at tamang pakikitungo ang susi sa mas malalim na samahan. Sa mga usaping kapaligiran, mainam na umiwas ka muna sa mga kapitbahay na tila nagdadala lamang ng negatibong kwento o chismis. Ang oras mo ay mas mahalaga kaysa sa pag-aksayahan ng mga bagay na hindi makabubuti sa iyo o sa iyong mga mahal sa buhay. Ituon mo ito sa mga bagay na magbibigay ng positibong epekto, tulad ng pagpapaunlad ng sarili o pagtutok sa mga mas makabuluhang proyekto. Virgo, ngayong araw, maaaring hindi pabor ang galaw ng mga bituin para sa mga usapin ng pera, lalo na pagdating sa mga investment. Iwasan muna ang maglagay ng pondo sa mga negosyong hindi mo lubos na nauunawaan o sa mga bagay na walang malinaw na kasiguraduhan. Mas makabubuting pagtuunan ng pansin ang pag-iipon at pagtatabi ng pera para sa mga mas mahahalagang gastusin sa hinaharap. Kung may kamag-anak na lalapit upang humingi ng tulong o magpautang, maiging timbangin ang iyong kapasidad. Mas mainam na magbigay ng tulong ayon lamang sa iyong kusang loob at kakayahan, huwag pilitin ang sarili na magbigay ng higit sa nararapat, lalo na kung ang hinihingi ay maaaring magdulot ng suliranin sa iyo sa hinaharap. Tandaan, ang pakikisama ay dapat may limitasyon, at ang pagprotekta sa iyong sariling kapakanan ay mahalaga rin. Sa halip na magpautang, baka mas makabuti kung magbigay ka na lang ng tulong na hindi mo kailangang asahang maibabalik pa. Ito'y magbibigay ng kapayapaan sa relasyon at maiiwasan ang mga posibleng alitan o tampuhan. Libra, ngayong araw, maaaring dumami ang ideya sa iyong isipan tungkol sa mga posibleng pagkakakitaan. Gayunpaman, mainam na maghinay-hinay muna at huwag magmadali. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang kasalukuyang pinagkukunan mo ng kita. Bigyang pansin ang pagpapabuti sa iyong kasalukuyang trabaho o negosyo, sa halip na pasukin agad ang mga bagong usapan o oportunidad na may kaugnayan sa pagnenegosyo, lalo na kung ito'y galing sa iba.
Ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa mas maganda pang resulta sa hinaharap. Maglaan din ng oras upang mapanatili o mapabuti ang iyong kalusugan. Subukan ang mga simpleng aktibidad na makakatulong sa iyong katawan at isip, tulad ng regular na pag-eehersisyo, pagkain ng masustansyang pagkain, at sapat na pahinga. Kapag malusog ang iyong katawan, mas magiging malinaw ang iyong isip sa pagdedesisyon. Bukod dito, iwasan ang labis na stress na maaaring magmula sa sobrang pag-iisip ng pera o negosyo. Tandaan, mahalaga ang balanse sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang pagsunod sa payo ng mga bituin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan at mas maayos na direksyon. Kung kinakailangan, huwag maiyang humingi ng payo mula sa mga pinagkakatiwalaang tao. Scorpio. Ipakita ang iyong likas na pagkadominant sa anumang usapan, ngunit gawin ito ng may paggalang at maayos na pananalita upang mas maging favorable sa iyo ang resulta ng mga negosasyon o deal. Mahalaga na ipakita ang iyong katalinuhan at kakayahan, ngunit mag-ingat rin sa sobrang pagpapakita ng kabaitan. Tandaan, hindi lahat ng tao ay may dalisay na intensyon, may ilan na maaaring samantalahin ang iyong pagiging mabuti at magagamit ito laban sa iyo. Kung ikaw ay may perang naiipon, gamitin ito ng may matalinong pagpaplano. Huwag magmadali sa mga desisyon lalo na sa mga investment. Sa halip, siguruhin ito'y iyong napag-aralan ng mabuti sa mahabang panahon. Maghanap ng mga oportunidad na may malinaw na potensyal na kumita, ngunit gawin ito ng dahan-dahan at maingat. Tandaan, ang mabagal ngunit siguradong hakbang ay mas matibay kaysa sa mabilis na desisyon na maaaring magdala ng malaking panganib. Samahan ang iyong mga desisyon ng matibay na disiplina, at huwag kalimutang suriin ang bawat aspeto ng iyong pinansyal na plano. Sa ganitong paraan, masisiguro mong magiging maunlad ang iyong kinabukasan ng walang pagsisisi. Sagittarius. Tandaan, ang pagiging masinop sa iyong karunungan ay susi sa tagumpay. Ang mga aral mula sa iyong karanasan at kakayahan sa pagdedesisyon ay magbibigay ng malinaw na direksyon sa mga oportunidad na darating ngayong araw. Ang deal o kasunduan na iyong papasukin ay nangangailangan ng maingat na pagsusuri, tiyaking lahat ng detalye ay napag-isipan ng mabuti bago ito tanggapin. Maging bukas sa paghingi ng payo mula sa mga pinagkakatiwalaan upang masigurong tama ang iyong hakbang.
Sa usaping pamilya, kung may pagkakataon kang tumulong sa iyong kapatid o miyembro ng pamilya, gawin ito ng bukal sa puso. Ang simpleng suporta mo, kahit maliit, ay may malalim na epekto hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyong personal na kasiyahan. Pagdating sa pera, unahin ang pangangailangan ng iyong minamahal. Ang pagtugon sa kanilang mga kahilingan, lalo na kung may kinalaman ito sa kanilang kaginhawahan o kaligayahan, ay magdadala ng higit na harmonya sa inyong relasyon. Ngunit mag-ingat rin sa paglalaan ng sobra, at huwag kalimutang magtabi para sa hinaharap. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa balanse, pagsasabay ng responsibilidad sa sarili, pamilya, at relasyon. Alalahanin na ang bawat desisyon mo ay may epekto hindi lamang sa kasalukuyan kundi pati na rin sa iyong kinabukasan. Capricorn. Ngayong araw, tila mahina ang iyong aura ng swerte, kaya't mahalagang maging masinop at mapanuri sa bawat desisyong gagawin, lalo na pagdating sa usaping pera. Huwag magmadali sa pagdedesisyon, lalo na kung ito'y may kinalaman sa malaking gastusin o pag-i-invest. Ito ang tamang panahon upang maghinay-hinay at suriin ang mga bagay ng mas malalim. Ang iyong kakayahang mag-ipon ay nagbibigay ng seguridad hindi lamang para sa sarili kundi para rin sa iyong pamilya. Kung may naitatabi ka, mainam na maglaan ng bahagi nito bilang suporta sa magulang o anak, lalo na kung sila'y may sariling pamilya na nangangailangan ng tulong. Ang pagbibigay ay hindi lamang tanda ng responsibilidad kundi isa ring paraan upang magbukas ng mas positibong enerhiya sa iyong paligid. Sa kabila ng tila mababang antas ng swerte ngayon, tandaan na ang pagpapakita ng malasakit at pagmamalasakit sa iba ay maaaring magdala ng panibagong liwanag sa iyong araw. Ang pagiging maingat sa aksyon at mahinahon sa pakikipag-usap ay makatutulong upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Manatiling positibo, Capricorn, sapagkat ang tagumpay ay madalas nagsisimula sa mga simpleng hakbang at mabuting intensyon. Aquarius. Ang pinapahiwatig. Huwag mong hayaan ang galit na maghari sa iyong isipan, lalo na kung nararapat itong ipahayag. Subalit, tandaan na ang bawat salitang bibitawan ay may bigat, kaya't piliin ang mga salitang hindi makakasakit sa damdamin ng iba. Ang tamang pag-uusap at mahinahong tono ay susi upang mas maintindihan ang iyong saloobin at maayos ang anumang hindi pagkakaunawaan. Kung may kasunduan o plano kang binabalak kasama ang iyong kapatid, huwag itong ipagpaliban.
Ang pagtutulungan ninyo sa ngayon ay maaaring magbunga ng mas matatag na samahan at tagumpay sa hinaharap. Maaaring ito ang maging daan upang mas mapalapit kayo sa isa't isa, pati na rin ang pagkakaroon ng mas maayos na direksyon sa inyong mga layunin. At mag-ingat din sa emosyonal na pagbibigay diin sa mga usapan, panatilihing balansado ang damdamin at rasyonal na isipan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa komunikasyon at pagkakaisa sa pamilya, kaya't gamitin ito upang bumuo ng mas malalim na koneksyon. Pisces. Ang pagiging maunawain sa iyong mga magulang at kapatid ay isang mahalagang aspeto ng iyong araw. Sa bawat pagkakataon na iyong pakinggan ang kanilang mga saloobin at pangangailangan, mas lalong tumitibay ang inyong samahan bilang pamilya. Ang pagbibigay ng oras upang makinig at umunawa ay magdudulot ng kasiyahan at kalinawan, na magpapasigla hindi lamang sa inyong relasyon kundi pati na rin sa kabuuan ng inyong pamumuhay. Sa trabaho, ang pagiging tahimik ngunit masipag ay magdadala ng positibong resulta. Hindi mo kailangang ipahayag ang bawat hakbang na ginagawa. Hayaan mong magsalita ang bunga ng iyong pagsisikap. Ang iyong kakayahang mag-focus at manatiling nakatuon sa gawain ay magdadala ng tiwala mula sa iyong mga katrabaho at mas mataas na respeto mula sa iyong mga nakatataas. Tandaan na ang disiplina at dedikasyon ay magbubukas ng mas maraming oportunidad para sa iyong propesyonal na pag-unlad. Sa kabuuan, maging maingat sa bawat kilos at salita. Ang pagiging maunawain at masipag ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong tahanan at karera. Ang pagiging mapagkumbaba at mahinahon ay magdadala ng mas maraming biyaya sa iyong landas.